Mister Cabrera, wag po kayong mabibigla. Hindi na dumadaloy ng maayos yung dugo sa paa ninyo. Kapag hindi pa din bumuti ang lagay ninyo, kailangan na po namin putulin ang paa ninyo.
Yan yung kagimbal-gimbal na binalita ng doktor ko noong sinugod ako sa ospital dahil ang taas ng blood sugar ko. Pero laking gulat ko dahil ilang linggo lang nakontrol at napababa ko ang blood sugar ko na walang halong diet or exercise, walang masakit na injection at lalong walang gastos sa mga gamot at ospital. Buti na lang natutunan ko yung safe at natural na ten second evening habit na ituturo ko sa iyo mamaya. Evening habit na naimbento noong two thousand years ago na. Ngayon pa lang mabubunyag sa buong mundo. Yung simple pero epektibong habit na yun ang susi kaya bumaba ang mataas na blood sugar ko. At kaya ako nakaiwas ng tuluyan sa type two diabetes, kaya pakiramdam ko bumata ako ng ilang taon at parang thirty years old lang ulit ako. Araw-araw, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng pangalawang pagkakataon para mabuhay ng malakas at masaya. Ngayon, naniniwala ako na gusto niyang ipasa ko sa iba itong wisdom na natuklasan ko. Kaya kahit personal at nakakahiya yung istorya ko, naniniwala ako dapat ko itong ikwento sa iyo. Kasi nagbago ang buhay ko dahil sa solusyon na sasabihin ko sa iyo. Pero bago yun,